Panahon ng mangga ngayon. Ayan. Daming mangga ngayon, ah. Parang wala nang kurikom. Dati-dati mga binabalot, nahuhulog. Ayan, mga plastic. Meron pa rin nahuhulog. So, problema ng mangga ay kurikom. Ayan. Ayan, gumanda siya, oh. Maganda yung bunga niya. Ayan. Uy, may mangga sila. Kung mansanas lang sana to. Ayan, pitasin natin kung mansanas. Hindi naman mansanas, eh, mangga. Ang dami din, ah. Ang taas. Sino hulog? Lumalabas sa kuwan, pagbalot, pag lumalaki. Yan. Meron yung part na hindi binalot. Pero maganda siya. Daming bunga ngayon, ah. Kaya niyang ano siguro to, itong isang puno, siguro mga 20 kaing, yan. Mga 20 kaing, sa kabila, 10 kaing, sa kabila uri, 30 o 50 o 60 na kaing. Kumita yung nag-spray. Yan. Kakaunti na hulog ngayon, no? Ayan. Yung dati-dati may maraming nahulog. So, tingin ko parang ilan lang. Mga ganyan lang. Ayan. Saka wala nang sakit na kuriko. Malinis, oh. Walang balot yung malinis, oh. Ayan. Maganda yung mag-spray ng mangga ngayon panahon. Sa swerte ng mga nag-spray ngayon. Ayan, mga financer. Ito na tayo. Yun. Ah, wala na. Maiksi na yung damit mo. Yan, lumabas ka na, oh. Pag ito, at walang damit na, walang papel, kaya binabalutan nila panlaban sa kurikong. Yan. Yung kurikong na sakit ng mangga. Pero pansin namin, parang unlike dati na marami na hulog ngayon. Iilan na lang. Noon, paglaki ng mangga, nahuhulog na. So ngayon, hindi. <clears throat> Yan. Baka next year, mag-spray na rin ako ng mangga. Yan. Uy, oh. Ang dami, oh. Yan. Ito, malaki na to.
Sana mansanas na lang 'to para makain natin. Yes. Hindi sila lugi. Ito part na 'to, marami yan. Taas. Tatago iba. Tara. So, depende rin siguro sa ano yan, ginagamit na gamot. Mayroon yung mga gamot na mura at hindi rin kaya niyang patayin yung sakit ng mangga or yung mga insekto. So, siguro malaking puhunan yan. Kaya bantayan po natin yung mangga nila para mabawi naman nila. Uy. Yan, alis. Alis yung bakod natin. Tara. Mangga. May mga niyog dyan. Let's go. Bye.